Masusi ng iniimbestigahan ang pagkamatay ng isang babaeng delivery rider sa Maynila. Tinangka ng biktima na mag-overtake sa huminto na jeep, ngunit nabulaga siya nang masalubong niya ang truck ng bombero. Si Benji Durango sa detalye.
Pebrero twenty-nine, isang malagim na aksidente ang nangyari sa Pedro Gil Street sa Maynila. Lahat ng anggulo nito nakunan sa C C T V. Alas sais ng gabi sa C C T V camera ng barangay, kitang nagbababa ng pasahero sa gilid ng kalye ang jeep na ito. Ang food delivery rider na ito, alanganing nag-overtake sa jeep. Pagliko niya, agad nasa pool ang paparating na fire truck ng Bureau of Fire Protection. Nagulungan pa ng fire truck ang kaawa-awang food delivery rider. Agad siyang sinaklolohan ng mga bumbero. Rumisponde rin ang mga tauhan ng barangay hall na isang daang metro lang ang layo sa aksidente.
Napatakbo po ako rito. Nakita ko po yung nasagasaan niya na rider po siya, Food Panda.
Patay agad si Kathleen de la Cruz, trenta y singko anyos, naiuwi na sa kanyang probinsya ang mga labi niya. Nakausap ko pa sa telepono ang kanyang ina. Hinagpis at sama ng loob ang nararamdaman ngayon ng sesenta y uno anyos na matanda.
Yung mga anak ko, iyakan ng iyakan eh. Sabi ko, wala na mami nyo. Wala na magbibigay sa inyo ng gusto nyo.
Breadwinner at single mom ng apat na anak ang biktima. Ang problema, nakikigamit lang pala siya sa app na hindi sa kanya nakapangalan. Kaya malamang hindi makakakuha ng insurance ang pamilya ng biktima.
Kasi ang anak ko napakabait, ang daming kaibigan. Tinutulungan niya rin yun. Hindi sila lalapit na hindi sila magkakaroon.
Iniimbestigahan na rin ng B F P ang insidente. Nakablinker lang pala ang mga bumbero na pauwi na sa kanilang base sa Mandaluyong. Ikinalulungkot nila ang pangyayari at nangako ng tulong sa naiwang pamilya.
Tayo nakikiramay ano, doon sa naging biktima ng uh, nangyaring aksidente. Wala naman po talagang may gusto ng ganon. At uh, rest assured po, ang Bureau of Fire ay uh, tutugunan yung ating uh, responsibility at assistance doon sa bereaved family.
Muli namang pinagdodoble ingat ng B F P ang mga tauhan sa pagmamaneho sa kalye. Nanawagan din ng B F P sa publiko at maging sa mga motorista, lalo't kabi-kabila ang mga sunog.
Maging conscious po tayo sa ating pagmamaneho at doble ingat, lalong-lalo na po ngayong panahon ng tag-init at sigurado pong ang mga fire truck po natin ay nasa mga kalsada sa mga oras na ito.
Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.